Ka, ganyan siguro yan ba? Oh, ito, oh, nakita ko na. Oh, ano ka? Hayop ka, ano ka? Oh, ay, naku, ah. Oh, nakita ko na. Oh, GG yan, research ko. <laughs> Na, ano ka? <laughs> Sumawit, wit, sumayet, sumayet. Humana, gi-search ko na. Sumayet, nakalagay doon, ano ka? Hayop ka. <laughs> In Ilocano word, sabi dito, nakalagay sa Ilocano dito, sa Google ko pa nga inano eh. Oh, hoy, wrong. Sabi dito, ano ka? Parang hayop ka. Ano ba yan? Grabe naman yan. Wrong. <laughs> Ayoko na, bahala dyan. Walang GCash. Uutang na lang ako kay Pin. Kakapoy mag-search. Wala, wala akong makita. Wala, di makita. Kahirap hanapin dito, hinahanap ko. Magtanong na lang ako ng mga Ilocano. Sumayet yan, sumayet, no? Magtanong na lang ako ng Ilocano. May Ilocano akong kakilala. Itanong ko yan. I-chat ko sa kanya. Ilocana yun, Ilocana. Di ko makita sa dictionary, ano, sa, ano, mahirapan ka. Sakit ang ulo ko. Baka ano pa yung lalabas. Kasi ang tinype ko talaga, sumayet talaga. Sumayet, try ko. Hindi may nagkakanta. O, pagtataas ang high pitch, tataasin ako eh, mapapaos ako. Kaya nagmi-mute ako. Oo. Wala, hindi. Mga ibang ibibigay na kahulugan. Ano ka ba? Mga makakasa, disgusting in English pa. O, you're so disgusting. O, pareha din yan sa ano ka, hayop. O, di ba? Oo nga, o, hayop. Ano ka, hayop, nakakalagay, uy. O, tapos yung English word naman niya, disgusting. You're so disgusting, disgusting. O, di ba? Parang iba ang words niya pagdating sa iba. So, sa inyo siguro, iba ang ano niyan, kahulugan. Dito, pag i-research mo talaga, nakikita ko, marami akong nakikita. Oo, dito, kung ano to. So, kaya tumahimik na ako. Gising na ako. Okay, gising ka na, Gora-Gora. Oo. Gising ka na? Oo. <laughs> Buisit. Grabe kayo, may picturean talaga yung <laughs> Wala, ma. Wapay mo pa ito. <laughs> Nagaganti na rin si Sheila. Oy, Sheila, wag mo yang i-ano, ha. Nakakahiya sa mga viewers ko niyan. <laughs> Hindi, nakita ko yung picture na pinagsisend mo. Hi, Wonderful Art Philippines. Kumusta ka? Gising ka na, sis Wonderful Art. Yan, ingat ka dyan, ha. Careful, careful. Dahil mahirap na. Ang ganda kasi ng Pilipina. So, <laughs> may nakita akong picture. Saan kaya yan no to niya gisend? <laughs> Ano yan? Wonderful Art, baka may alam ka. Anong ibig sabihin ng sumayet? Sumayet. Post ko nga, wag, bahala ka, wag ganyan, grabe ka, wag kang ganyan ah. Bad ka. <laughs> Magagalit ako sa'yo, hindi kita kakausapin ng isang buwan. <laughs> Okay na, kung akin na nga yun, i-post ko na lang doon sa Facebook para pagkitaan ko na lang sa bonuses. <laughs> Kukunin ko, ganito ako pag galit. I-close. Ganito ako pag galit. Malandi. Ah, malandi. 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 <laughs> Oh, malandi ha. Malandi ang sumawit. Huwag kang magnakaw.